Tagpuan sa Quezon. Ayan guys. Tagpuan sa Quezon. Ayun oh. Meron silang mga ito, maganda ito da. Hindi na. Ito lang ang kanilang swimming pool. At ang mga kwarto niya magaganda. Ito guys. Tagpuan sa Quezon. Ito mga kwarto niya. Tapos may mga ganyan na. Ito ang mga bahay o mga pwede kayong mag-ano rito, magstay. Guys, oh, may mga kwarto. Kwarto-kwarto. Mga klase ang yari ng ano, pagkabahay niya. Oh. Ah, ano, triangulo. Oh. Yun, ito pa. Oh. Triangulo, ano. <coughs> Yun. Ganda. Malamig, malamig dito. Kayo po yung caretaker dito. Ayan. At ito yung swimming pool lang ano. Pang ano lang, bata lang siya, no?
Five feet naman po siya.
Ah, five feet. Ah, okay. Pwede rin. Ayan guys, swimming pool.